So mga bagay na kailangan mong gawin at i-apply sa isang lalaki upang ang isang lalaki ay mabaliw-baliw sa paghahabol sa iyo at maakit. Okay? Sigurado ako mga girls, magugustuhan nyo ang mga tips na to sapagkat ito na yung pagkakataon ninyo na kayo naman ang habulin, na kayo naman ang kaakitan ng isang lalaki. So mga kamamay, if ever na gusto mo ang ganitong klase ng love advice, ganitong klase ng pagpupulong, isa lang ang hinihiling ko. Don't forget to click the subscribe button, notification bell, and syempre, i-like mo na rin ang video ito. Malaki ang maitutulong mga kamamay kung mailalike nyo ang video ito para kayo ay mahatidan ko ng mas marami pang love advice na kagaya nito. Kung napindot mo na yung mga buttons na yan mga kamamay, maraming salamat sa iyo at simulan na natin ang topic natin ngayong gabing ito. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang lubos kang kaakitan at muli habul-habulin ka ng isang lalaki? So mga kamamay, kailangan nyo magawa ang mga bagay na to. Ano? So number one, kailangan magkaroon ka ng malusog na self-confidence. Okay? Mga kamamay, kailangan mo to. Kailangan mo na ipakita ang sariling ikaw. Kailangan mong ipakita ang mismong ikaw. Hindi ka dapat nahihiya. Kailangan kaya mong dalhin ang sarili mo, sino pa man ang makausap mo, sino pa man ang makaharap mo. Sa madaling sabi, kailangan meron kang self-confidence. Kailangan may tiwala ka sa sarili mo. Kailangan iniisip mo palagi na kaya mo ang lahat ng bagay. Kailangan hindi ka nahihiya. Ipakita ang talento mo, ang kakayahan mo. At sigurado ako mga kamamay, ang isang lalaki ay mahuhumaling sa'yo, hahabol-habulin ka, sapagkat humahanga ang maraming kalalakihan sa isang babae na mataas ang self-confidence. Okay? Imagine nyo na lang ang isang babae, lagi nang uh, hihiya-hiya. Halos hindi na makaharap ng, uh, hindi na makalabas ng bahay dahil sabihin, nahihiya ako. Okay? Parang hindi ako okay, naiilang ako kapag nakakakita ako ng tao. Hindi ka ba tao? Kamamay, kung gusto mo na ikaw ay habul-habulin ng isang lalaki, kayo ay hangaan ng isang lalaki, kailangan meron kayong tinatawag na self-confidence. Kailangan iangat nyo yan mga kamamay. Yan yung kailangan nyong gawin sa inyong sarili. Huwag kayong mahiya, huwag kayong uh, magdalawang isip na humarap sa kanila, na kausapin sila. Sigurado ako mga kamamay, yan lang. Kahit yan lang muna sa ngayon, magkaroon kayo ng self-confidence, magugustuhan kayo ng maraming kalalakihan. Okay? So next, maging mabait at magalang.
Kamamay, napakasimple naman yung uh, advice mo. Maging uh, simple at magalang. Paano ka hahanga ng isang babae, ng isang lalaki dyan? Paano ka hahabulin ng isang lalaki dyan kung ganyan lang ang ugali mo? Oo, kamamay. Iisipin mo, napakasimple lang nito pero napakalaki ng factor nito pagdating sa isang babae. Tingnan nyo ngayon, yung mga kababaihan ngayon, tingnan nyo yung mga, mga, mga words, mga salita na lumalabas sa kanilang mga bibig. Di ba hindi na kaaya-aya? Masakit na sa pandinig, masakit na sa tenga. Okay? Yung mga babae nagmumura. Akala mo parang mga hindi babae, parang hindi tinuruan ng tama, ng, ng ayos, ng magandang values. Di ba? So kahit ako, isa akong lalaki, pag ang isang babae nagsalita ng, uh, alam nyo na, yung mga T A N G A, mga ganyan, negative na sa akin yan, X na sa akin yan. Para sa akin, hindi sila naturuan ng magandang asal. Hindi sila napalaki ng maayos kapag kaganyan. Kaya para sa akin, yung pagiging simple ninyo at uh, magalang, okay? Yung hindi kayo nagsasalita ng mga bad words, para sa akin, respeto na kayo kapag kaganyan. Yung pinipili ninyo ang inyong mga sinasabi, ang lumalabas sa inyong mga bibig, para sa akin, dapat kayong igalang kapag ka maayos yung lumalabas na ganyan. Pero kung kayo is mga nagkakababae pa, tapos ang mga lumalabas sa bibig ninyo ay hindi maganda, okay, hindi, ika nga ay hindi makain ng kuting, para sa akin, X ka kapag kaganyan. Kasi mamanahin niya ng aanakin mo. For example, kayo yung nagkatuluyan. Okay? Kapag ka nagkatuluyan kayo, tapos ganyan pala ang behavior niya o behavior mo, naku, mamamana yan ng inyong mga anak. At pag namaya, namana yan ng inyong mga anak, hindi na po safe yung kanilang uh, pag-iisip kung ganyan na rin ang lumalabas sa kanilang mga bibig. Kaya bilang isang babae, okay, kung gusto mo na habulin ka ng isang lalaki o ng mga kalalakihan, kailangan piliin mo yung sinasabi mo. Iwasan mo yung mga words na hindi makain ng kuting. Okay? So, kailangan maging simple ka at uh, magalang palagi. Okay? So, next. Magkaroon ng malinaw at magandang komunikasyon. Okay? Bilang isang babae, kailangan mo itong gawin. Yung bang kailangan mong uh, uh, pakinggan, okay? Kailangan mong pakinggan kung ano man yung kanyang pinagdadaanan, kung, kung ano man yung kanyang problema, pakinggan mo siya kung ano man yung kanyang hinaing. Kailangan magkaroon kayo ng matibay na komunikasyon. Okay, kailangan na-appreciate mo siya. Kung gusto mo na habulin ka ng isang lalaki, kailangan magpakita ka na nakikinig ka sa kanya, na interesado ka sa bawat opinion niya, sa mga sinasabi niya. Okay, kasi kapag ang isang lalaki ay nakita na Hindi ka interesado sa mga sinasabi niya. Sa tingin mo hahabulin ka niya? Hindi. Kasi hindi ka mahalaga sa kanya. Kasi nga hindi mo rin pinapahalagahan yung kanyang mga sinasabi. Tandaan niyo mga kamamay, kailangan meron kayong malinaw na komunikasyon. Kailangan meron kayong uh, pagkakaintindihan sa inyong uh, uh, mga pinag-uusapan. Kailangan marunong kang makinig. Hindi lang ikaw palagi dapat yung pakinggan. Kailangan ikaw din yung marunong makinig sa mga hinaing niya. Para sa ganun, magkasundo kayo. Para sa ganun, magkaroon kayo ng adaptation sa inyong mga sinasabi at the same time sa inyong mga ginagawa. Kailangan may malinaw kayong komunikasyon para habulin ka ng isang lalaki, para magkaroon siya ng dahilan kung bakit kanya hahabulin. Sapagkat ikaw lang yung nakakaintindi sa kanya. Okay? Ikaw lamang yung umiintindi sa mga problema niya. Kaya sa pagkakataong ito mga kamamay, kailangan yung magkaroon ng malinaw na komunikasyon. Sapagkat ang malinaw na komunikasyon, diyan nagsisimula ang magandang relasyon. Kapag ka palagi kayo nagkakaintindihan, palaging smooth ang lahat, nagkakasundo kayo sa mga bagay-bagay dahil nga kayo ay mayroong malinaw na komunikasyon, sigurado ako, hahabulin ka ng isang lalaki sapagkat bibihira yung mga ganyang klase ng babaeng makakaintindi sa isang lalaki. Kaya ngayon pa lang mga kamamay, magkaroon kayo ng isang malinaw na komunikasyon palagi. Alright? So next, maging independent. Oo mga kamamay, mahalaga na ipakita ninyo hindi lang sa lalaki, kundi sa buong mundo na kaya niyong magdesisyon sa inyong sarili, na kaya niyong tumayo sa inyong mga sariling mga paa. Huwag kayong maging mama's girl, mama's boy, huwag ganyan mga kamamay. Kapag ka naging mama's girl, mama's boy kayo, tatagal ng tatagal kahit makunat na kayo, kahit kayo ay mga thirty years old, thirty-five years old, forty years old, tatawanan kayo ng mga uh, kalalakihan. Kailangan bilang isang babae, kailangan ikaw ay independent woman na kaya mong kumita sa sarili mong mga kamay, sarili mong mga paa, kaya mong maglakad, kaya mong tumayo, kaya mong uh, mamuhay ng sarili mo. Kailangan, bata ka pa lang, maging independent ka na. Yung tipong uh, kaya mo ang lahat ng bagay, kinakaya mo ang lahat ng uh, pagsubok na dumating. Kapag kaganyan mga kamamay, hahangaan ka ng isang lalaki. At kung ikaw man ay nasa isang relasyon, hinding-hindi ka magagawang iwan ng isang lalaki kung ikaw ay isang independent na babae na sinasabi ko. Kaya ngayon pa lang mga kamamay, kung gusto mo na habul-habulin ka, hangaan ka, mas mahalin ka, respeto ka ng isang lalaki, kailangan maging independent woman ka. Okay? Ang sarap maging kapartner ng ganyang babae. Bakit? Eh kasi hindi ka na masyadong magbibigay ng effort. Hindi, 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 hindi mo na iisipin pa na yung babaeng yun palaasa lang sa'yo.
Okay, magandang kapartner yung kagaya mo na ganyan. Kaya ngayon pa lang mga kamamay, maging isang independent woman kayo bilang paghahanda sa inyong mga darating na future, darating na relasyon. Napakalaki niyan at yan yung mga bagay, mga babaeng hinahanap ng isang lalaki pagdating sa isang relasyon. Ang daming mga kalalakihan na naghahabol sa mga babaeng ganyan. Tandaan niyo yun mga kamamay. Okay? So next, magpakita ng interes sa kanyang mga hobbies at passion. Yes mga kamamay. Bilang isang babae, kailangan mong ipakita na interesado ka rin sa mga bagay na gusto niya, sa mga ginagawa niya, sa mga libangan niya, sa mga nagpapasaya sa kanya. Kung ano man yung ginagawa niya, kung hindi naman ito nakakaapekto, nakakahadlang sa inyong relasyon, suportahan mo, i-adapt mo yon. Pag nakita ng isang lalaki na sinusuportahan mo, natutuwa ka rin sa mga hilig niya, mas mamahalin ka niya. At mas lalo kanyang hindi bibitawan at iiwan kapag kaganyan. Sapagkat bibihira na lamang din yung mga babae na tanggap ang kanilang mga jowa, ang kanilang mga partner, sa bilang, uh, sa pagiging bilang sila. Okay? Pinapakita nyo na supportive kayo eh. Na pinapakita nyo na sumusuporta kayo sa mga gusto niya. At kapag ka pinilit mo yung sarili mo, ibig sabihin, inadapt mo kung ano man yung hilig ng partner mo, mas magiging masaya, masarap ang isang relasyon kapag kaganyan. Sapagkat nagkakasundo kayo sa isang bagay, naiintindihan mo kung ano man yung ginagawa niya. Okay, bilang isang babae mga kamamay, itry nyo po itong gawin. Napakalaki po ng maitutulong nito sa isang relasyon, sa isang lalaki upang mas mahalin ka niya, habulin ka niya at hindi ka niya pakakawalan. Sapagkat suportado mo siya eh. Ang hirap humanap ng ganyang mga uh, babaeng suportado ka sa hilig mo. Kaya pagdating sa isang lalaki, napaka-iniingat-ingatan nila yung mga ganyang klase ng babae. Kapag ka kanilang uh, sinisikap na aralin, i-adapt din kung ano man yung hilig ng isang lalaki. Ika nga ay mapapasana all ka na lang kapag ka ganyan ng isang babae. So mga kamamay, ilan lang yan sa mga bagay na kailangan mong gawin upang habul-habulin ka at hanap-hanapin ka ng isang lalaki. So mga kamamay, for more video and love advice na kagaya nito, mag-subscribe ka lang dito at i-like mo yung video ito. Napakarami ko pang po pwedeng ituro sa iyo at, at po pwedeng ipaunawa sa iyo pagdating sa larangan ng pag-ibig. So paano mga kamamay? Mega shoutout muna tayo sa ating mga subscribers na palaging uh, nanonood at nagko-comment dito sa ating video. So mega shoutout muna kay Ann Senon, kay Jogard Mix Vlog, kay uh, Divina Bartolazo, at kay uh, Yuan, and lastly kay Annalyn Velasco. So mga kamamay, maraming maraming salamat sa palaging pagko-comment, sa palaging uh, pag-share ng inyong mga idea, ng inyong mga situations, ng inyong mga nararamdaman dito sa ating channel. Lahat po yan nababasa ko at nakaka-touch yung inyong mga ikino-comment. So hopefully mga kamamay, mag-comment pa rin kayo na mag-comment, suportahan nyo pa rin yung ating mga video ginagawa at talagang uh, ako ay lubos na natutuwa. Para sa ganun magkaroon tayo ng motivation para gumawa pa ng mas maraming advice para sa inyo. So paano mga kamamay, mahal ko po kayo. See you for our next vlog. Kung may katanungan, mag-comment lang po kayo at may gusto kayong ipatopic, mag-comment lang din po kayo. So paano mga kamamay, this is Mamay Love Advice. See you for our next vlog. Paalam.